Ah. Bumili ako sa Puregold ng kangkong. Eh, makapal siya. Tapos, makikita mo yung iba, isinama sa balot, walang dahon. Oh, walang dahon. Oh, walang dahon. Ayan. Tapos bulok-bulok na, oh, walang dahon. Oh, walang dahon. Ang galing ah. Isinama sa balot, walang dahon. Oh. Oh. <laughs> Ang dami ah. Walang dahon.
Umihi ka na ba? Sabi ko, umihi ka doon.
Walang dahon.
Ay, ang layo ng C R doon ba? Oh.
Hmm, hmm.
Laga.
Walang dahon. Walang dahon.
Lawak pa man din ang kasal.
Dito may nagkatatanggal na mga bulok na.
Wala na ba?
Kaya hindi rin magagamit.
Oo, oo, huwag ka makulit.
Anak ng pating. Magkano kaya price nito? thirty.
Ayos ka na mag-ano ha, yung ginagawa yung uniform mo.
thirty.
Uniform ko ba yan?
thirty pesos and eighteen centavos.
Mag-P E ka na.
Uniform? Uniform ba?
Oo nga.
Yay! School na ako.
Tanga, hindi ko sa school. Tayo sa ano. School yan eh.
Ano yan?
School nga lang ang university.
Sa'yo, oo, school.
Pwede. Oo nga, school nga. S R.
Hmm?
Pero, pero gagawin doon mag ano kayo, mag-sports testing.
Ito lang ang dahon na nakuha. Ay, nako.